Mami ni Belle Mariano, usap-usapan na gustong-gusto niya si Donny para sa kanyang anak. At pati sa side ni Donny ay gustong-gusto si Belle, lalo na si Tito A. Dahil dati nang binunyag ni Lola Neneng about sa DonBelle, sabi ay parang ang gusto ng mami ni Belle si Donny na ang magiging kasama niya habang buhay. Dahil botong-boto siya kay Donny at sabi pa noon ni Belle na ang nagustuhan ng mami niya ay napaka God-fearing niya. At sa side naman ni Dee, especially his dad, ay botong-boto kay Belle. At tinanong noon si Donny Pangilinan kung pumupunta ba sa bahay nila Belle. At ang sagot niya ay minsan nag-hi ako kay Tita Kat. At kwento pa ni Nato, pati si Belle ay nagjo-join siya kapag nagbe-beach sila ng family niya. Napaka-cool lang dahil laging ready and game si Belle sa lahat. Napaka-respeto ni Donny kay Tita Kat na mataan ng concert ni Belle. Look how adorable seeing them supporting their love of their life. Look how close they are. Smell mapapangasawa ni Belle Mariano. Smell like manugang. Birthday ngayon ni Tita Kat, paniguradong panigurado pupunta si Donny sa bahay nila Belle or igigreet niya in private.